Ang nawalang sapatos, kwento ng sakripisyo ng isang ina. Sa likod ng bawat ngiti ng isang ina, may kwento ng sakripisyo na madalas nating hindi nakikita. Isang araw, habang naghahanda ang mga estudyante para sa pasukan, isang batang lalaki ang nakayukong naglalakad pauwi mula sa paaralan. "Nay, lahat ng kaklase ko may bagong sapatos. Ako lang ang wala. Ang luma-luma na ng akin, halos butas na," reklamo niya. Tahimik lang ang ina habang pinupunasan ang mga kamay niyang galing sa labahan. "Pasensya ka na, anak. Baka sa susunod na buwan makakabili na tayo." Napangiwi ang bata, sabay pasok sa kanyang kwarto at sinarado ang pinto. Kinabukasan, habang naglalakad papuntang paaralan, napansin ng bata ang isang batang pulubi. Walang sapatos, basa ang paa, at may sugat pa. Napahinto siya. Tahimik. Walang masabi. Napalingon siya sa sarili niyang sapatos. Luma nga, pero buo pa rin. At nakakapanangga sa init at lamig. Pag-uwi niya ng bahay, niyakap niya ang kanyang ina. "Nay, pasensya na po kanina. Napagtanto ko pong maswerte pa rin ako." Ngumiti ang ina pero may luha sa kanyang mata. "Anak, may isang bagay akong dapat mong malaman. Binenta ko ang sapatos ko para may baon ka araw-araw." Natahimik ang bata. Tumingin sa paa ng ina, nakatsinelas lang. May punit pa sa gilid. Hindi siya nakapagsalita. Yumakap siya ng mahigpit. "Salamat po, Nay. Pasensya na po, hindi ko alam." Mula noon, araw-araw siyang nag-aaral ng mabuti. Hindi na siya nagreklamo. Sa halip, araw-araw siyang nagpapasalamat. Maraming bagay sa buhay ang hindi natin nakikita. Pero tandaan mo, sa bawat hakbang mo, may inang nagsakripisyo para lang marating mo ang pangarap mo. Moral lesson. Huwag mong masukat ang pagmamahal sa mga bagay na hawak mo, kundi sa mga bagay na isinuko ng nagmamahal sa'yo.
Ang mga sakripisyo ng ating mga magulang ay madalas hindi natin nakikita hanggang maramdaman natin ang bigat ng kanilang pagmamahal. Salamat, Inay. Kaibigan, kung nakarelate ka, i-comment ang aral na natutunan mo sa kwentong ito. Don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pang makabuluhang kwento. Salamat. Thank you for watching.